Hello po. Hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay 1 ng Oktubre 2025 anyo at ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas 6:52 ng umaga. Araw po ngayon ng Miyerkules at nais ko po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, patungkol po dito sa balita na nanggaling kay Trillanes na isusunod ng dadakpin si Bong Go at saka si Bato de la Rosa o ipapaaristo ng ICC. Ang title ko po ngayon ay susunod na si Bato de la Rosa at Bong Go na dadakpin o ipadadakip ng ICC. Ayan po. At maaasahan po itong balita na ito kasi galing siya dun eh. Ako nga hindi ko alam na mayroon palang ganun na pwede siyang pupunta ron at mag-welfare check. Ayan po ano. At marami siyang impormasyon na nakuha. Maganda na rin yun para hindi naluloko ang taong bayan. Oh. Marami siyang impormasyon na nakuha na taliwas doon sa mga impormasyon na ibinibigay ng kampo ng mga Duterte. Yun nga po eh, niloloko lang ang taong bayan. Lalo na doon sa 24 hours pala yung access ng pamilya. 24 hours silang may access sa telepono kay Duterte. Oh. At yung dalaw din, oh, walang limit ng pamilya. Oh. Ay maalala ko po noon eh, nung kay De Lima eh, wala siyang computer eh, wala siyang cellphone ata eh. Oh. At yung dalaw ay limitado. Ganun po ang diferensya niyan. Malaki ang diferensya nung kay De Lima.
Kung ikumpara ngayon dito sa ICC, ay 24 hours na pwede siyang tumawag sa telepono eh, sa pamilya niya o vice versa. O, tapos yung dalaw ay walang limit. Pero hindi po yan ang tatalakayin natin, ano? Ang tatalakayin po natin ay yung naaamba o yung nag-aamba na pagdakip kay Bong Go at saka kay Bato de la Rosa. Ito pala muna ang dalawa na ito ang uunahin. Ay ako, naniniwala po ako dyan eh, na sila ang priority na ipadakip o dakpin. Sila yan. Kasi sila ang kanang kamay talaga eh. O, mayor pa si Duterte, sila na ang pinagkakatiwalaan. Kaya okay lang yan, di ba? Para sa akin ha, sa aking pananaw, na maaring totoo yan o talagang iyan ang nararapat. Opo. Hindi naman natin sila ay hinuhusgahan, pero hindi po maiwasan eh na mayroon tayong pananaw o palagay o discernment ang tawag dyan. Nadi-discern natin po yan eh. Binigyan po tayo ng Diyos. Ang tao po ay kakaiba po sa halaman siguro at saka sa hayop na ang tao ay may discernment. Ang hayop din, mayroon din yan, pero hindi yung siguro pangmatagalan, yung parang instinct lang nila, lalo na kung idipinsa nila ang kanilang sarili. Mayroong ganun. Pero ang tao, pinag-aaralan po ang history. 10 years, 15 years, pinag-aaralan po yan eh. Yun po ang kaibahan ng tao. Kaya may discernment po ang tao. Ngayon ay ito po, isi-share ko po lang ito, ano, itong mga Bible verse, tatlo lang po ang pinili ko para patunayan na talagang ganyan na talaga ang mangyayari. Opo, ganyan na. Ako, ganyan ang inaasahan ko po na mangyayari. 2 Peter 3:9, The Lord is not slow in keeping His promise, as some understand slowness. Instead, He is patient with you, not wanting anyone to perish, but everyone to come to repentance. Ayan po ang kasulat.
Ang Diyos po ay hindi mabagal sa kanyang mga pangako na kung saan ay alam natin o naiintindihan natin ang kabagalan. Instead, sabi po ng Biblia, si Peter po ang sumulat nito, instead, sabi ni Peter, ang Diyos ay may pasensya o mapasensya. Ayan po ano, sa iyo, sabi niya, o sa inyo, o sa atin. May pasensya ang Diyos sa atin. Ayaw niya na husgahan tayo agad o perish agad, yung mamatay agad o maibulid sa kasalanan, but o ayaw niya na kahit na isa na mayroong mabulid sa impyerno o sa kamatayan siguro yan, ano? But everyone to come to repentance. Lahat o lahat tayo ay magbalik loob o humingi ng patawad. Yan po ang gusto ng Panginoon. The Lord is not slow in keeping His promise, as some understand slowness. Instead, He is patient with you, not wanting anyone to perish, but everyone to come to repentance. Ayan po. Kung nababagalan man tayo, at alam ko naman eh, ang tao eh, ganun po eh, na naiinip. Pero iba po kasi ang timing ng Panginoon eh. Iba eh. Oh. Kaya ganyan. Naiintindihan ko po yan na ang tao ay naiinip. Ganyan din ako dati. Pero nung naintindihan ko ang kaibahan ng timeline ng Diyos sa timeline ng tao, ay talagang mainipin talaga ang tao. Romans 12 verse 19, Do not take revenge, my dear friends, but leave room for God's wrath. For it is written, it is mine to avenge, I will repay, says the Lord.
Ayan po. Kaya po ako, nagtitiwala ako na pagbabayaran eh. Pagbabayaran ng tao yung mga kasalanan na ginawa niya dito sa lupa. Pagbabayaran po dahil nga dito eh. Ngayon, hindi natin kasi alam ang magnitude ng kasalanan nila. Opo, hindi natin alam eh. Kaya napakahirap po na i-judge. Napakahirap. Ulitin ko ano, hindi natin alam kasi tao lang po tayo eh. Hindi natin alam ano ang magnitude ng kanilang kasalanan. Pero ito si Duterte, inaamin na niya eh, pinagmamalaki pa niya eh, na siya ay pumapatay ng tao. Ay paano yan? Hindi ba? Kaya ito ay sure ball na po ito at yung mga kasamahan niya. Kasi pinagmamalaki pa nila eh. Hindi natin alam kung itinatago nila. Pero kasi ito, hurry up, sabi pa niya eh. Hindi ba? Sa ICC, nadakpin na siya. Mga ilang araw bago siya dakpin, yun ang sinasabi niya. Hurry up, sabi niya eh. Nung inimbita siya dyan sa Senado at dyan sa lower house, inimbita siya. O, sinabi niya na pumapatay siya ng tao pero walang detalye. Yun nga eh, kung sino yun, ay nung tinatanong naman siya ay simple, hindi naman niya ibibigay ang detalye. O, anong panahon o sino yung pinatay niya. Hindi ba? Ay ganun po talaga eh. Pero pinagmamalaki niya. O, iyan po eh. Kaya, nung narinig ko po yun, kasi nasa Biblia po yan eh. Ipinagmamalaki pa nila ang dapat sa kanila ay kahihiyan. Nasa Biblia po yan. Ipinagmamalaki pa nila ang dapat sa kanila ay kahihiyan. Their God is their belly. Ang nakasulat po eh. Ang Diyos nila ang kanilang mga tiyan. Oh, pinagmamalaki pa nila ang dapat sa kanila ay kahihiyan. Their God is their belly. Oh, ang susunod daw dyan ay destruction. Ang susunod, ang sabi po ng Biblia, ang susunod dyan ay destruction. Kaya nga po ako, ang dami kong Bible verse na alam eh. Yung nagmamalaki pa na siya ay pumapatay at ang Diyos nila ay ang kanilang mga tiyan, ang susunod daw dyan ay destruction.
Kaya alam ko na mangyayari yan eh. At kasama po yung mga pumapalakpak dyan. Kasama po sila kasi pinagmamalaki nga nila eh. Ngayon ay siguro yung iba ay exempted siguro kasi ay hindi makaiwas kasi pinapasahod po ng gobyerno. O nakakakuha ng, ay pero kung nakakakuha ka ng mga pabor kay Duterte at pumapalakpak ka, kasama ka dyan. Their God is their belly eh. Kasi yung mga pabor kasi na nakukuha nila, i-convert ko yan sa laman ng tiyan, hindi ba? Pagkain yan eh, na nakukuha nila. Oh. Their God is their belly nga eh. Oh. Destruction ang susunod. Do not take revenge, my friend, do not take revenge, my dear friends. Hindi ko kabisado <laughs> itong verse na ito eh. Iba yung version na alam ko eh. Do not take revenge, my dear friends, but leave room for God's wrath. For it is written, it is mine to avenge, I will repay, says the Lord of hosts. Ayan po. Alam nyo po, simula nung ito ay pinananiwalaan ko, wala na sa akin yung pagganti. Wala na. Kasi nga dito eh, mas sureball kasi ang Diyos ang gaganti eh. Kasi alam niya lahat eh. Ay ikaw ay hindi mo naman alam ano ang magnitude. Pero ang sinasabi ko dito kay Duterte, alam natin ang magnitude at least. Kasi pinagmamalaki niya eh. Oh. Hindi ba? At may mga alipuri siya, kaya malakas ang loob niya. Hindi ba? Ayan na nga, si Bato de la Rosa at saka si Bong Go. Pagador pala ito si Bong Go eh. Siya ang nagbabayad. Oh. Oh, ito naman si De La Rosa ay executioner po ito. Kasi naging hepe po ito eh, ng pulis doon sa Davao at ng pulis sa buong Pilipinas. Oh. Kaya makukonsider ko ito na executioner po ito. Ito naman si Bong Go, pagador. Kaya nga silang uunahin eh. Oh. Aywan ko lang kung ano ang paniwala nyo, pero ako, ganyan ang paniwala ko eh. At lalo na ngayon, si Garma, magtitestify na, sabi ni Trillanes. Magtitestify na na ito si Bong Go ang pagador. Oh. Walang lusot yan. Kasi nga, in the testimony of two or three witnesses ay si Garma ng isa at mayroon pang iba, hindi ba? Oh, walang lusot yan. Hindi naman ganun sa testimonya ni Yung bago nagtestimony dyan sa Senado, si Dorisa ba yan? O, anong pangalan nun? Yung Master Sergeant Marine Master Sergeant, hindi ba nagtestify? Ay sino ngayon ang kasama niya na magtestify? Wala eh. Kaya hindi papaniwalaan yun. Iisa lang niya eh. Oh. Only one witness is not enough ang nakasulat po sa Biblia. There must be at least 2 or 3 witnesses. Ayan po. Sino ang kasama niya na nagbuhat ng mga bag? <laughs> Hindi ba? Dapat naandun din mag-testify. Oo, binuhat namin yung mga malita. Oo. Binuhat namin yan. Oo. At least hanggang doon lang. Pero ganun pa man, hindi nila ma-testify na papaano nila iuugnay si Martin Romualdez. Oh, bahay lang ang sabi <laughs> nila, bahay. <laughs> Doon lang daw nilagay sa bahay. Ay, bahay lang po yun. Baka katulong lang o janitor lang ang tumanggap doon eh. Di ba? Oh, kung totoo man yun. Pero under renovation pala yung bahay. Ayan nga eh, mahuhuli po yan eh. Kung nagsasabi ng totoo, hindi. Lalo na doon sa gwardiya. Ako dyan sa Bel Air eh. Dyan sa Bel Air eh, dati labas-pasok ako dyan dahil mayroon kaming pumping station dyan ng Nawasa. Dyan sa Bel Air, ang higpit po <laughs> ng gwardiya dyan. Kung nasisira kasi yung pumping station namin dyan ng Nawasa, ay inaayos namin. O, ang higpit dun sa gwardiya at kung naandun ka na dun sa pumping station, mayroon pang rumurunda <laughs> na sinisilip ka nila anong ginagawa mo. Ganun po yan. Ay RP na yung sasakyan ko, Republic of the Philippines. O, at alam naman nila na mga technician kami o yung mga engineer kami na pumupunta ron. Pero mahigpit po. O, nakalagbok po. Kinukuha yung lisensya ng driver namin. O, ganun po <laughs> yan. Ay Bel Air lang po yan. Bel Air. O, dyan sa Makati.
Okay, kaya nga po ako alam ko na ito ay susunod na ito si Bato de la Rosa dahil nga Diyos na po ang nagpangako eh. Diyos na ang kwan eh, maaasahan po talaga. Ang tao kasi hindi eh. Ang tao ay nagsisinungaling eh, o nangangako pero hindi magawa. Kasi nga limitado po ang tao. Limitado. Deuteronomy 32 verse 35. Vengeance is mine. Dito po nanggaling yung isinulat ng Romans. O, yung isinulat ni Paul. Dito nanggaling yan sa Old Testament. Vengeance is mine, I will repay. In due time, their foot will slip, for their day of disaster is near, and their doom is coming quickly. Ayan po ang nakasulat sa Deuteronomy. Ang sumulat po nito ay si Moses. Oh, ang Panginoon din po ang nagsalita nito, isinulat lang ni Moses. Ang sabi po ng Panginoon, vengeance is mine. Ayan po eh, hindi ba? Bakit? Ay alam niya nga lahat yan eh. Kaya, God is a God of justice. Sigurado po yung justice niya kasi alam niya eh. Oh, vengeance is mine, I will repay in due time their foot. Yung mga paa nila, their foot will slip. Madudulas, hindi ba? For their day of disaster, ayan nga eh, may disaster eh. O kaya may destruction eh. Hindi ba? For their day of destruction is near. Malapit na. O hindi ba? Under doom. O, and, ano ba itong doom? Yung pagbagsak ba ito? Yung pagbagsak nila is coming quickly. Ayan nga po eh. Hindi na maiwasan yan. Opo, under doom o yung pagbagsak nila is coming quickly. Yan po ang naobserbahan ko po sa mga yung mga wicked people. Pag bumagsak, quickly. Ayan po ang naobserbahan ko. At mahirap makarecover o hindi nakaka-recover. Ayan po. Ang title po natin ngayon ay susunod na si Bato de la Rosa at Bong Go sa ipadadakip ng ICC. Ako po naniniwala dyan dahil nga po dito sa mga verse na ito. O sige po, at hanggang dito na lang po ano, at sana po ay may naintindihan tayo at dalangin ko po sa Panginoon sa ating pakikinig ay magkaroon tayo ng wisdom na nanggagaling sa Kanya. At muli mga kababayan, mga minamahal, Isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.